Matapos ang matataas na taripa mula U S, isa na namang dagok ang tumama sa China. Ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, ay pormal nang naghatol upang mapabagsak ang ilegal na pag-angkin ng China sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng prinsipyo ng UNCLOS, binasura ng Permanent Court of Arbitration, P C A, ang mapang-abusong nine-dash line ng China at mariing kinilala ang karapatan ng Pilipinas sa sarili nitong karagatan. Sa wakas, ang West Philippine Sea ay nakatakdang ganap na bumalik sa tunay nitong nagmamay-ari, ang sambayanang Pilipino. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration, P C A, ay isang simbolo ng pagkatalo ng China sa usapin ng kanilang nine-dash line claim sa West Philippine Sea, W P S. Hindi lamang ito isang legal na tagumpay para sa Pilipinas, kundi isang tagumpay para sa lahat ng mga bansang umaasa sa katarungan at respeto sa internasyonal na batas. Isa itong mahigpit na paalala na ang internasyonal na batas sa pamamagitan ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, ay may lakas na labanan ang mga pambansang interes ng malalakas na bansa. Binaliwala ng P C A ang nine-dash line claim ng China na nagsasabing may historical rights sila sa halos buong bahagi ng South China Sea, kabilang na ang W P S. Ayon sa tribunal, walang batayan ang China sa ilalim ng UNCLOS para mag-angkin ng ganitong kalawak na teritoryo. Ang mga isla at reef sa South China Sea ay hindi nakatugon sa mga pamantayan ng UNCLOS para maituring na mga island na may karapatang mag-claim ng territorial sea at Exclusive Economic Zone E E Z. Bilang resulta, hindi maaring mag-claim ang China ng twelve nautical miles na territorial sea at two hundred nautical miles na E E Z mula sa mga reef at low-tide elevations na karamihan ay mga artificial islands na kanilang itinayo. Ang desisyong ito ay may malaking epekto sa Pilipinas at sa buong rehiyon. Pinipigilan nito ang patuloy na agresyon ng China at itinaguyod ang karapatan ng Pilipinas at ng iba pang mga bansa sa rehiyon na magkaroon ng kontrol sa kanilang mga karagatang sakop ng kanilang mga E E Z. Isa itong malinaw na mensahe na walang bansa, gaano man ito kalakas, ang pwedeng magtangkang sumalungat sa mga internasyonal na kasunduan at magpataw ng kanilang kagustuhan sa iba pang mga bansa sa pamamagitan ng dahas. Hindi lamang ang mga claims ng China ang binangga ng tribunal, kundi pati na rin ang mga illegal na reclamation activities nito sa mga reef at low-tide elevations sa West Philippine Sea. Sa kabila ng mga probisyon ng UNCLOS, ang China ay patuloy na nagtatayo ng mga artificial islands sa pamamagitan ng pagdagdag ng mga buhangin at bato sa mga reef, mga lugar na hindi maaaring magsilbing mga isla ayon sa batas.
Ang mga reclamation projects ng China ay hindi lamang paglabag sa karapatan ng Pilipinas at iba pang mga bansa sa rehiyon, kundi pati na rin sa kalikasan ng dagat. Ang mga coral reefs na nagsisilbing tahanan ng mga isda at iba pang mga hayop sa dagat ay lubhang naapektuhan ng mga reclamation activities na ito. Ang mga coral reefs ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng ekosistema ng dagat at ang pagkasira nito ay may malalim na epekto sa marine biodiversity. Sa kabila ng mga deklarasyon ng China na ang kanilang mga proyekto ay para sa pag-unlad, ang kanilang mga hakbang ay nagdudulot ng malawakang pagkasira ng kalikasan na may pangmatagalang epekto sa buong ecosystem ng rehiyon. Ang mga Pilipinong mangingisda ay isa sa mga pinakaapektadong sektor. Dahil sa militarisasyon ng mga artificial islands ng China, nahirapan ang mga mangingisda na maghanap buhay sa mga karagatang dating abot kaya nilang pangingisdaan. Ang mga insidente ng panghaharas at pananakot sa mga bangkang Pilipino sa paligid ng Scarborough Shoal at iba pang mga lugar sa W P S ay naging mas madalas na naglalagay sa panganib hindi lamang ang kaligtasan ng mga mangingisda kundi pati na rin ang kanilang kabuhayan. Ayon sa mga eksperto, sinisingil na ngayon ang China sa lahat ng pang-aabuso at paglabag nito at hindi na inag-iisa ang Pilipinas sa laban. Sunod-sunod nang kumikilos ang mga internasyonal na ahensya, pandaigdigang organisasyon at iba't ibang bansa upang isulong ang tunay na respeto sa pandaigdigang batas, lalo na sa karapatan ng maliliit na bansa tulad ng Pilipinas. Hindi na pinapalampas ng mundo ang mga iligal na hakbang at pagmamayabang ng China. Sa halip, mas nagiging organisado at matibay ang pagkakaisa para labanan ang kanilang pag-abuso sa teritoryo, kalikasan at soberanya ng iba. Sa bawat panawagan ng katarungan at accountability, lalo lamang nasusukol ang China sa harap ng tumitinding pressure ng pandaigdigang komunidad na pagbayarin sila sa kanilang mga pagkakasala. Muli, kaalam dahil sa desisyon na ito. Ibabalik na talaga sa atin ang West Philippine Sea. Gayunpaman, sunod-sunod man ang karma ng China, ang desisyon ng UNCLOS ay mabilis pa rin na tinanggihan ng China. Inakusahan nila ang P C A ng pagiging bias at pagkakaroon ng mga interes sa mga bansa na hindi bahagi ng South China Sea. Sinabi ng China na ang desisyon ng P C A ay walang bisa at hindi maaaring ipatupad dahil ang issue ay may kinalaman sa pambansang soberanya ng China na hindi sakop ng internasyonal na batas. Ang desisyon ng P C A ay isang pahayag ng pagpapahalaga sa mga prinsipyo ng batas at hindi ito isang simpleng pagkatalo na maaaring kalimutan ng mga bansa. Para sa mga bansang may karapatan sa rehiyon, ang desisyong ito ay isang hakbang patungo sa mas matatag na pandaigdigang pagkilos laban sa mga agresibong hakbang ng China.
Ang issue ng West Philippine Sea ay hindi lamang tungkol sa teritoryo o mga yamang dagat. Ito ay isang malalim na issue na may kinalaman sa prinsipyo ng pagkakapantay-pantay at paggalang sa mga karapatan ng bawat bansa. Ang hindi pagtanggap ng China sa desisyon ng P C A ay nagpatuloy ng tensyon sa rehiyon, ngunit nagbigay ito ng pagkakataon para sa Pilipinas at iba pang mga bansa na magtaguyod ng kanilang mga interes at magpakita ng solidarity sa isyung ito. Ang pagpapakita ng bansa ng kanilang determinasyon na ipaglaban ang kanilang mga karapatan ay hindi lamang isang pagsuporta sa Pilipinas, kundi isang mensahe sa buong mundo na ang mga bansa ay hindi dapat magpatalo sa malalaking bansa na patuloy na lumalabag sa mga internasyonal na kasunduan. Bilang isang miyembro ng United Nations, nararapat lamang na ang China ay sumunod sa mga internasyonal na kasunduan na pinirmahan nila. Ang kanilang hindi pagtanggap sa desisyon ng P C A ay nagpapakita ng hindi pagkakaroon ng respeto sa mga kasunduan na kanilang sinumpaan. Habang ang kanilang walang kupas na paghihikayat sa pagiging makapangyarihan sa mga isyu ng teritoryo, ipinapakita ng Pilipinas ang kahalagahan ng mga batas at kasunduan sa pagtutok sa pandaigdigang kaayusan. Sa desisyon ng P C A, nakatanggap ng pagkilala ang Pilipinas sa kanyang karapatan sa mga teritoryong ito, isang tagumpay na nagbigay gabay sa mga susunod na hakbang ng bansa sa pangangalaga at pagpapatibay ng soberanya sa W P S. Habang ang mga legal na hakbang at desisyon ay mahalaga, hindi rin maiiwasan ang mga political at diplomatic na hakbang na kailangan ng Pilipinas upang mapanatili ang kontrol sa West Philippine Sea. Ang mga hakbang ng China sa rehiyon ay nagpapatuloy at ang mga bansang tulad ng Pilipinas ay kailangang magtulungan upang protektahan ang kanilang mga karapatan at interes sa mga karagatang ito. Dapat magkaroon ng higit pang pagtutulungan ang mga bansa sa rehiyon upang mapigilan ang mga hakbang ng China at upang patuloy na itaguyod ang proteksyon ng kalikasan sa pamamagitan ng mga internasyonal na kasunduan. Kailangan din ng Pilipinas na patuloy na palakasin ang kanilang depensa at seguridad sa mga katubigan ng West Philippine Sea. Hindi sapat na magsalita lamang sa mga internasyonal na forum. Kailangan din ng mga konkretong hakbang upang maprotektahan ang mga mangingisda, ang mga likas na yaman, at ang teritoryo ng bansa laban sa mga patuloy na hakbang ng China. Sa lahat ng ito, ang isyung ito ay nagbigay diin sa halaga ng kolektibong pagkilos, hindi lamang ng Pilipinas, kundi ng buong mundo. Ang pagkilos na ito ay isang pahayag na hindi lang ang malalakas na bansa ang may karapatang magtakda ng mga patakaran, kundi ang bawat bansa, anuman ang lakas, ay may karapatan na ipaglaban ang kanilang teritoryo, kalikasan at mga karapatan.
Sa pamamagitan ng desisyon ng P C A at patuloy na pagkilos ng mga bansa, maaari nating asahan na ang W P S ay babalik sa Pilipinas at magiging isang lugar ng kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon. Kaalam, masaya ka ba sa balitang ito? Karma ba ng China ang desisyong ng UNCLOS? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."